Kita nyo yan guys. Ka-order ko sa Shein ng mga dress, dumadami na pala. Yan, mahilig kasi akong order sa Shein ng mga dress. Kasi kahit hindi ka na maghabaya, ito lang ang susuotin mo, okay na. Ito, hindi ko pa nasusuot kasi iba yung ano niya. Pero pwede siyang suotin kung mayroong jacket, pwede na suotin yan. Ito, hindi ko guys ito masuot kasi maiksi. Kita yung tuhod natin, kaya hindi natin maisuot dito, hindi pwede. Ito, hindi ko pa siya nasusuot kasi bagong order to. Yan, bagong order to. Ito, nasuot ko na 2 times. Ito, hindi ko pa nasusuot. Ito, sinuot ko nung kami pumunta sa kasalan. Ito, matagal na to. Ilang beses ko na to nasuot. Ito, dalawang beses ko na sinuot kasi nung <clears throat> Ramadan. Ito guys, 2 in 1 to. Habaya, tapos may ano siya. Meron siya sa loob. Pwedeng tanggalin yung habaya. Ganun. Pan-sexy ba? Yan. Yan ang collection natin guys sa Shein mga dress. O, diba? Dami ko pang ano, dami ko pang ni-order sa Shein pero hindi ko lamang siya, hindi ko na hinangal kasi puro dress lang naman ang gusto ko. Diba? Kasi iba bawal na. Oh. Yan guys.